Ah, bless nga po.
Yeah, sure.
Matutulak na.
There's a bug. I see a bug on my leg and I don't like it.
Oh, yep, there's a bug on your leg.
Can you get it off? Get it off. Get it off.
Uh, shake your leg.
Josh, you're...
Oo.
I don't mean, what do you want me to do?
Anong palagay mo sa mga dito, Eric mo? Kuya Eric mo pala.
Unique talaga, kuya, no? Ang ganda ng, ang ganda, unique yung ano.
Ha? May mataas pa rito.
Di ba sa atin, di ba, ganon?
May mas mataas pa dito.
Sakay na!
Sige na, sakay na.
Either you sit beside Tito Edgar or you sit with us here at the back.
Uy.
Should we sit in the front?
Tatluhan din.
Nabibidyo ko muna kayo. Bibidyo ko muna.
Hmm. My God.
Josephine, sa likod. Kaya ito kumanda. Naka-video na ba ito, Banji? Naka-video na.
Malaglag ka.
Oo.
Kapit ka.
Nice.
Ano ba to? Ah, ganyan.
Oh, hindi kasama to.
Sasama doon ako sa likod.
Ah, dito? Uy, safe ba to?
Oo.
Medalya.
Tara na. Saan ka?
Eh, dyan lalagay si Maricar.
Ay, di- dito ka. Uy,
Bye, da. Oh, hawak.
Bye-bye! Happy birthday! Bye-bye! Saan ba yan?
sumakay ka na! Ay, pa sumakay. Hindi pala kaya. Oh, ingat kayo ha. Mag-iingat din kami. <laughs> Ah.
Eh, hindi harap. Bakit dadan?
Giving Mama a heart attack. I'm giving you a heart attack.
Ano sa Santa Rosario? Parang hindi. Ah.
Baba, ano?
Kasi yung mga kare, mga truck.
So, pag baha dito, walang kuryente?